Eee!
Ayan na.
At tayo rin magme-makeup. Sa sarili natin.
<laughs> Yung mukha nito. Mag-isa.
Ito to, kasi kami, nagkasabihan na rin kami. Ano yung sinabi sa'yo?
Pero ano sinabi sa'yo kanina?
Yun, kailangan dalawang beses ako mag-makeup. Kunyari mag-ayos daw ako, tapos tatanggalin ko ulit, tapos makeup ulit. Kaya hindi ko alam kung, kung tayo gagawa, mas madali yung mission.
Tapos wala na.
Wala na. Challenge, yun lang. Kagres sa camera. <laughs> Bakit?
Kahusay mo talaga.
Bakit?
Gusto ko sa'yo.
Kung ako sa'yo?
Basta, pag nangyari na yon, pag nangyari na yon, ha? Galingan mo, bilisan mo.
Ah?
Ito yung cup noodles na kakainin mo. Mamaya, pagpasok mo dun sa makeup room, maraming kang makikita mga cup noodles. Kailangan mong hanapin yan at yan ang kakainin mo at uubusin.
Bakit? Ba't kayo natatawa?
Oh. Eh, sisi.
Ay, ayan na, ayan na siya.
Uy! Gugutom ako.
Mamaya pa daw yan. Premyo yan. Uy, umusog kayo dito.
Bakit premyo yan? Oh, gutom na ako.
Hello!
Annyeonghaseyo. Hi.
Okay, ready na ako. Let's go. <laughs>
Ano to?
I-video call ang isang family member sa Pilipinas at pabatiin mo ang isang runner sa kanya.
Okay.
Napakahirap naman yun para sa akin.
Ang hirap. Oh my God. Ang hirap.
Okay.
Ayan na ang dalawa.
Oh.
Kahit kailan hindi hindi ko tatalikuran ang mga Mulawin. Patayin niyo na lang ako!
Ang gagawin nyo, lalaban ka sa isang beauty pageant.
Beauty pageant?
Yes. Beauty pageant.
Okay.
And then I will give you now a hidden mission na gagawin doon sa hidden room. Nasa makeup room na yan.
Okay.
Pipili ka lang ng isa dyan, bawat isa dyan may mission.
Oh no, okay. Kinakabahan ako. <laughs>
Ito. Tingin mo kaya mo?
I have no choice but I will. I will. Kaya ko to.
Okay. Fighting!
Fighting.
<laughs> See you!
Mission accepted. Oh, I'm so excited.